Mukhang nadagdagan na naman ah. Yun lang, hanggang doon lang yung kanina. Saan kayo galing? Ba't parang bigla kayo lumabas? Sige po. Yun, ano, salamat. Nagkamali ako ng gasoline station na pinasok. Mukhang natrap ako eh. Baka nagtatawag pa kayo sa GC nyo ah. <laughs> Oo, ayos ah. Ano ka ba talaga, lalaki?
Lalaki.
Oo, oh, lalaki ka. <laughs> Basta ingat lang kayo ha. Wala akong ibang hiling. Hindi, mag-ingat lang kayo sa biyahe. Eh, pasensya na po, nakaabala kami. So, marami din nagpapagas. Ay, ingat, ingat. Medyo marami-rami sila nagpagas ngayon. Ingat kayo ha, ingat. Pasensya na sa abala sa mga nagpagas at mga nakasabayan namin dito ngayon. So, ayan, so malalaman natin ngayon kung magkano ang inabot. Tatanungin na natin. Ba, magkano po?
5,696.
Five, magkano po? 5,696. Wala po ba discount, ma'am? <laughs> Ingat, ingat! Okay na po, wala na akong utang. Ayan. Ingat ha, ingat, ingat kayo.
Ingat po, ingat. Salamat naman.
Ang tangi nyo lang ibalik sa akin yung pag-iingat nyo lang.
Opo, opo.
Saya na ako.
Tulong, salamat po.
Ingat kayo, ingat.